Nakakadalaw kayo sa akin. <laughs> Ano bang ano yun? Bakit nyo nagagawang ganun? Ano yun? Ah, sa ano no, sa laptop, no? Iba na talaga na maraming gadget. <laughs> Iba na talaga maraming gadget. Thank you, Day Shelly. Ayan, magbasa na muna tayo. Diretso tayo. Pumunta naman po tayo sa Salmong Tugunan. Salmo, Kabanata 102, talata 1 hanggang 2, 11 hanggang 12, 19 hanggang 20. Ayan, talon-talon siya, talon-talon. Ito po ang itutugon sa Salmong Tugunan. Panginooy may luklukang matatag sa kalangitan. Panginoon. Ano bang, minsan na naguguluhan ako dito sa tono ko, oy. Kaya minsan ano, iba. <laughs> Ito. Panginoon, may luklukang matatag sa kalangitan. Panginoo'y papurihan, purihin mo kaluluwa. Ang pangalan niyang banal, purihin mo sa tuwina. Ikaw aking kaluluwa, ang Diyos ay papurihan. At huwag mong lilimutin yaong kanyang kabutihan. Panginoo'y may luklukang matatag sa kalangitan. Ang agwat ng lupa at langit, sukatin may hindi kaya. Gayon ang pag-ibig ng Diyos sa may takot sa Kanya. Ang silangan at kanluran, kung gaano ang distansya, gayong gayon ang pagtingin sa sinumang nagkasala.
Panginoo'y may luklukang matatag sa kalangitan. Ang poon nga ang nagtayo ng trono sa kalangitan. Mula doon sa nilikha maghaharing walang hanggan. O purihin ninyo siya, kayong mga anghel ng Diyos, kayong mga nakikinig at sa Kanya'y sumusunod. Panginoo'y may luklukang matatag sa kalangitan. Panginoo'y may luklukang matatag sa kalangitan. Amen. Yan, thank you Lord. Thank you Jesus. Dumako po tayo sa Juan Kabanata 14, talata 26. Alleluia, Alleluia. Espiritu'y magtuturo ng aral at pagkukuro ni Jesus na ating guro.